Ano yung pinaka-importanteng leksyon na natutunan mo bilang isang artista na parati mong ibinabahagi kay Angela?
Well, siguro yung kailangan pa nag-showbiz ka, nag-enter ka sa showbiz, yung ando na yung passion mo sa pag-showbiz, sa pag-aartista, yung mamahalin mo yung trabaho mo, mga katrabaho mo na maging walang problema sa'yo, at ituring mo siya talagang career na talagang iingatan mo. Yeah.
Oo. Wala pa namang pagkakataon, Angela, na, "Dad, hindi mo naman sinabing, ang hirap pala nito."
<laughs>
Wala pa.
<laughs> Wala pa naman po, Tito Boy.
Ang puyata naman pala ito.
Parang, I expected it po.
Yun lang ang mahirap dyan.
Kasi po, Tito Boy, bata pa lang po ako. Sumasama na po ako kay Dad. Silent kip-kip na po ako sa tapings niya.
Sila, yung mga bata.
So, I kinda had a glimpse of it, of how it's like na po.
Ayan.
You know, I was a very young writer. I did an interview with your dad. Naalala ko yon. When People's Tonight po was edited by my dear friend, the late Louis Camino.
Ako rin, Kuya Boy. <laughs>
Naalala ko yon. I did an interview with you at napakaganda rin yung kwento.
Yes, thank you.
Kumusta ang mom?
Okay naman po si Mami.
Oo.
Malakas na malakas at tuloy-tuloy lang yung kanyang mga check-up sa doktor para ma-maintain niya na good health.
Bilib na bilib ako sa'yo noon. Nung sinabi mo sa akin na nagtatrabaho bilang lady guard ang iyong ina, nagsipag, talagang itinaguyod <laughs> kayo.
<laughs> Yes, si Mami.
Yeah.
Di ba? Ay,
And then, nung nakapag-umpisa na ng showbiz, nung medyo kaya na, so pinastop ko na siya sa being a lady guard.
of course. Oo, di ba? Pero, Jess, sa'yo naman, sa palagay mo naging ano ka dahil sa iyong nanay? What have you become? Naging anong klase kang tao dahil sa iyong ina?
Well, siguro si Mami Mel kasi talagang dinidisiplina rin niya ako nung bata pa ako. Talagang okay lang, ayusin mo yung pag-aaral mo, iwas ka sa barkada, sa masamang barkada, at wag na wag kang magka-drugs o kung ano man. So yun lahat yung ginawa ko. So para hindi ako mapasama sa buhay. So maganda.
Yung pagpapalaki mo sa iyong mga anak, ano ang namana mo sa nanay mo?
Well, siguro po yung pagiging disciplinarian, pagpapaalala, no, maging maingat din kayo sa buhay nyo. Of course, siyempre, mahalin nyo kami mga parents nyo, kami ang kataguyod sa inyo, di ba? At the same time, yung maiwas sila sa mga masasamang barkada o kaibigan.
Paano kayo nagdisiplina, Melissa?
Well, kinakausap naman namin sila ng, eh, hindi naman.
Hindi kayo namalo?
Hindi naman. <laughs> Medyo minsan may konting ano, taas ng konti ng boses, pero ang ganda lang naman.
<laughs>
<laughs> Tapos remind, just to remind,
Hindi naman kayo naging pasaway.
O minsan-minsan, Tito Boy, normal lang naman maging pasaway na anak minsan. Pero bumabawi naman eventually.
Mamay, oh.
<laughs> Oo.
ano naman sila, masusunurin at mababait na anak, I can say. Kasi hindi sila yung mga tipo mga bata na kailangan every week nasa mga gimikan. Hindi naman sila ganon. So, may occasion lang.
Baka hindi mo lang alam.
So,
Hindi, joke.
<laughs> Hindi sinasabi.
good girl ako, Dad.
Sabi ko, Angel, baka hindi mo lang alam.
<laughs>
<laughs> Oo, pero nakakasiguro ka at nakakasiguro tayo. Tingnan mo naman, na napakabuti at napakabait ang iyong mga anak. And the way you raise them, di ba?
Opo.
At hindi ko akalain na magkapit-bahay tayo.
<laughs> Opo nga.
Oo, nakakatuwa naman pala eh.
<laughs> Neighbor lang, yeah.
Isang tumbling lang eh, pwede na tayong maghingian ng ulam.
<laughs> For sure.
<laughs> Oo, ako din doon.
Kakatok ako direct, Tito Boy, ah. <laughs>
<laughs> Aside from martial arts, do you cook? What do you do?
I do a lot of sports po kasi talaga. I do skateboarding, climbing, hiking, running. Very adventurous po talaga ako.
Very adventurous.
So, yeah, yun po. Ang dami ko po talagang gusto gawin sa life.
Okay. Let's take the adventure of Fast Talk.
<laughs> Okay, let's try this.
Okay?
Alright.
<laughs> With 2 minutes to do this, and our time begins now. Let's start with Dad. Jess, sexy star, action star.
Action star.
Cool dad, hot dad.
Hot dad. <laughs>
Dad bod, gym bod.
Jim Bad.
<laughs> Your favorite role?
<laughs> Action, more on action.
Paboritong leading lady?
Leading lady, Lisette Alarcon. <laughs>
<laughs> Your favorite time with kids? Kailan?
Madalas sa bahay ang bonding namin.
Favorite time with wife, with Lizette?
Anytime.
Angela, atleta, artista.
Artista.
Brainy, healthy.
Both.
Daddy's girl, mommy's bestie.
<gasps> Both, the boy.
<laughs> Black rider, black belter.
Both.
Madalas niyong pag-awayan ni Daddy.
Umuwi ng late.
Saan kayo magkasundo ni Daddy?
Sa pagkain.
Saan kayo hindi nagkakasundo ni Daddy?
Kapag late ako umuwi. <laughs>
Yun na.
Jestoni, pakita mo nga sa amin your matinee idol pose face.
Yun na. Matinee, ano, mga 80s. Yan. Yeah. <laughs> May ganun talaga, eh, no?
<laughs> Your sexy star face.
Sexy star. Paano ba? Yan, parang yan. Yeah.
Yun, no?
<laughs> May balbas na.
Ayun! Your action star face.
Action star, Antonio sa Black Rider. Yeah.
Ah!
Wow!
Angela, bagay na lagi mong sinishare kay Daddy?
Love life.
Really?
Wow! Bagay na <laughs> ilang kang i-share kay Daddy?
Problema ko with finance.
Angela, mommy o daddy, kanino ka mas nagmana?
Mommy.
Kanino ka mas takot?
Daddy.
Daddy.
Sino ang mas masarap ka bonding?
Both.
Mas lagi mong hinihinga ng pera?
Alam na.
<laughs>
None. Siyempre kasi I'm stable. I know how to.
Mas lagi mong hinihinga ng payo?
Both.
Both na.
Jess, lights on or lights off?
Ano ba yung lights on tsaka lights off?
Basta.
Joke lang.
Oo, on.
<laughs> Off!
<laughs> Sagot ko talaga.
<laughs>
Basta. Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Anytime.
Angela, complete the sentence. Anak ako ni Jestoni Alarcon, kaya...
Kaya mahilig din ako sa action.
Wow.
Ah!
<laughs>
Hindi, babalik.